Ang corruption is now the number one issue. Dati for, I guess, more than 6 to 8 quarters, it has always been the economy, inflation, jobs. Ngayon, lumalabas ang corruption.
Professor Malou Tiquia, ang ating political strategist. Magandang gabi, Prof. Franco Baranda and Almar Forsuelo po ang inyong mga kasama ngayong gabi.
Hi, magandang gabi, Franco and Almar. Magandang gabi sa inyong tagapakinig.
Yes, kamusta na po, Prof? Medyo matagal-tagal na rin po tayo, hindi nakapag bigay ng ulat, update at iba-iba pang mga bagay na talaga naman dapat nating talakayin. Pero this time, Prof, maaari niyo po bang ipaliwanag sa ating mga kababayan, especially ang latest pahayag survey po, nang sa gayon ay mabigyan linaw din po sa kanila kung ano po talaga ang survey na kinakaharap ng ating mga Pilipino.
Okay, yung survey namin, ang nangyari yan ng September 15 to 19, yung field work, 1,500 respondents, walong modules ang mineasure. Siguro yung mga key takeaways lang, ang corruption is now the number one issue. Dati for, I guess, more than 6 to 8 quarters, it has always been the economy, inflation, jobs. Ngayon, lumalabas ang corruption is number one. Ito ay lumalabas na ganyan dahil karamihan na issues na nababasa, naririnig, napapanood ay tungkol sa korupsyon at yung issue ng ekonomiya, kahit second and third lang, siguro yan yung impact ng diversion, no? Yung nagdi-deviate para doon ang atensyon ng taong bayan nasa kabila at hindi talaga doon sa ekonomiya.
Correct.
Tapos yung pinapakita nyo dyan, ano yung concern nila, still economic, na magkakaroon ng trabaho, na hindi mawawalan ng trabaho, na kayang makabili ng mga dapat para sa tahanan nila o sa pamilya nila. Overall, ang trend sa state of the economy is weakening at ang hindi sila masyadong nakakakita ng maaya-ayang economic situation sa next quarter. In fact, ang feeling nila, ang bansa ay napapapunta sa maling direksyon.
Tungkol sa issues, no, makikita nyo sa national issues, divided yun into three. Ang top pa rin ay yung rice, hinahanap pa rin ng mga kapwa Pilipino natin, yung tinatawag nating 20 pesos rice, 82% ang nagsasabi nun. Yung capture ni Guo, 82%. Yung abolition ng POGO, 79%. Yung pagka-test ng hair follicle, no, pag-conduct ng hair follicle test, 78%. Yung surrender ni Quiboloy, 78%. Yung second batch ng issues, yung tungkol sa creation ng mas maraming justice zone na ginagawa ng Supreme Court at 74%. Yung paggamit ng Supreme Court ng social media, podcast at lahat para iparating sa taong bayan ang mga desisyon ng Korte Suprema, nasa 72%. Ang issue nila sa anti-dynasty, nasa 70%. Yung third batch ng national issues, yun yung Quadcom tungkol sa POGO, Quadcom tungkol sa drugs, at Quadcom tungkol sa EJK. Pumapalo yun na ng average na 60% ang nagsasabi na ito ay mahalagang issue sa kanila. Yung least approved na issue, yung national holidays na pagpasok ni Senate President Escudero, yung kaagad ang tinutukan, 34% ang nagsasabi hindi yan mahalaga sa amin. Ang West Philippine Sea, nasa 33%, at ang extension ng barangay term of office nasa 25%. So makikita natin na medyo lumalapit ang taong bayan dun sa sitwasyon na tinitingnan nila ang fourth quarter at ang mga iba pang bagay-bagay tungkol sa ekonomiya na ang direksyon nga ay hindi nila nagugustuhan.
Yeah. Tingin niyo, Prof, somehow naging effective because nakikita naman natin kung gaano ginagamit ang social media sa iba't ibang uri ng mga propaganda. Alam niyo yun, kung saan nila ibabaling ang atensyon ng mga tao, gagawa sila ng ganitong uri ng issue para bago. Do you think ito yung isa sa mga factors kung saan kung titignan ko may mga bagay na ilan dito na I think mas matindi pa kumpara sa inflation? Eh kasi,
Oo, oo. Again, tama ka, no? Yung role ng social media, very telling na. Kasi kung titingnan mo yung parte, yung module tungkol sa saan mo nababasa ang balita, napapakinggan o napapanood, lumalabas doon ang social media at streaming platforms ay mataas.
Lalong-lalo na dun sa paggamit na hindi naman araw-araw pero most frequent use. Siguro ang pangalawang rason doon na kailangan nating tingnan, yung boosting. Kasi dati authentic lang tayo, organic, no?
Yeah.
Pero makikita natin na yung boosting tumataas ng tumataas. Kaya pag tiningnan mo yung approval at trust rating, kung hindi ka masyado nagsasalita, kung naandyan ka lang, wala ka masyadong ginagawa, stable. Stable yung iyong approval and trust. Ngayon, pag parating tinitira ka, makikita naman natin yung pagtira kay Vice Presidente, ganong katindi na nagsimula mula Enero hanggang sa kasalukuyan, nakita natin yung ride na nangyari before the recess, at considering na ang survey namin nangyari during that part ng appropriations, ng hindi niya pagpunta sa plenaryo, ng paglabas niya ng video, makikita natin yung impact na yon kay Vice Presidente.